Yon, so guys, ah, magandang ah, araw sa inyo, no? Magandang tanghali. Ah, start na naman kami sa trabaho namin. Ah, na, ito nga pala, no? Shout out sa mga followers ko dyan. Baka naman. Ah, sana naman magkaroon ng sponsor sa akin. Ayun, ah, sa kabila may nag-sponsor na kay ano. Sana naman. <laughs>
Package from Japan.
Sana naman ako, ano, magkaroon din ng sponsor. Dito ako ngayon sa Teres, Teres, Teres kayo. Teres, to, Teres. Teres. At, ayun, no, ayun. Eh guys, no, ingat, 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 ingat. God bless you sa inyo. Ah, update lang ako, update lang. Wala kasi pang post. <laughs> Update lang, update. Yung ano, sponsor ngayon namin sa resto. <laughs> Oh, yan. Eh, pasok na sa loob. Pasok na sa loob, guys. Bigat pala, bigat. Okay. Okay, madilim na dito ya. Pasok na sa loob. Eh, ingat po kayo, guys.